Ang ganda ng view dito. Ah. Ang ganda dito. First time ko mapunta dito. Ang ganda. Ang ganda dito. Hmm. Monopoly Dreams. Oh my God. <laughs> Hindi makita. May hagdanan pala dyan. May hagdanan. Ingat. Monopoly Dreams. Oh, pizza. Ah, ang daming tao. <laughs>
You mean, love, pag, pagpunta doon sa kabila, bababa tayo, no?
Ang bilis nila maglakad, ano? Ang daming tao. Ang ganda kasi ng view. Ayun. Andun na, andun. Andun sila, andun, no? Ayun, daming tao. Ang ganda dito. Ang daming tao, oh. Ba't ang daming tao? Wow! Ang daming tao dito. Ang daming tao. <laughs> Hindi ako makakita. Sis Tess, hindi ako makakita. Ang daming tao. <laughs>
Kailangan makikita sa loob sa ano eh.
Oo.